Good afternoon mga marites, mga auntie, mga uncle. For today's ganap is maghimo tag promotional videos. Daghanon kay nato naghimo guys, puslan man no. So i-save na to sa atong drafts para daghan kay tag videos bitaw in case naay adlaw nga di ta ka-upload, at least natay ma-upload.
Oh,
Ansa to? Naay adlaw nga di ta kahimog videos, I mean, so at least daghan pud tag naka-ready nga iga-upload. Natay naka-ready kay bawal mag-skip, bawal mag-absent, labaw pa ni sa pag-eskwela char. Kaya abi ninyo motuo jud ko sa word nga kung may itinanim may aanihin. So moani jud ko ani puhon ay claim ay manifest nga daghan jud kog anihon ani puhon. Magtanom kog daghan kay nga videos.
only
TikTok affiliate ra gyud makarelate ani akong kalaki diri, pero ang nakanindot at least nagtrabaho-trabaho ko diri sa balay mo video. Malinan ginagmay ang nakanindot na gyud is kauban na gyud ako akong mga anak, nagbantay lang jud ko sa akong mga anak. Mo jud ni naka the best kung work from home ra ka.
pod.
Kaya imagine ako kung mag sari-sari store ko, need ba ko mangumpra, mag-invest pa kog mga gamit.
No.
Dayon mahalinan, madili, tapos na pa siya mangutang, may pay mag TikTok affiliate na lang ko guys kay mag-promote kog video sa mga product nga ilang ihatag nako, malinan ko commission diretso dai, di na ko kailangan magpatubo-tubo pa gun sa dira. Yan sa mga inahan dira nga wala ikapuhunan pang negosyo, diri na ta sa TikTok affiliate, mag TikTok affiliate na tatanan guys, maninda ta go. Sorry pud kayo sa voice over nga murag gikalang nga, sorry guys, wala ko'y microphone. Then paspas kay ko guys, sakit akong tilawak mo to, bye bye. Mana? Bambi be?
Thank you, Mama.
Ha?
Thank you, Mama.
You're welcome.
Tubig.
Tubig, please.
Tubig.
Okay, please.